Hello mga kabutos, good morning, good morning, good morning sa inyo lahat dyan, mga kabutos. Yun, araw ngayon ng Huwebes. Yan, pasyal tayo sa dagat. Tingnan natin kung ano itsura ng dagat yan. Sabi nila, kalmado na raw, may lumalaot na. Pero hindi pa nakakabisita. Simula na nagtatricycle ako, hindi pa nakakabisita. Pero sa tingin ko, kalmado na kasi wala nang hangin eh. Yun mga kabutos, samahan po niyo ako. Tingnan natin, let's go! Yun mga kabutos, ito na tayo. Siyempre, una natin bisitahin yung bangka natin. Hindi ka na nabibisita yung bangka, silipin muna natin. Yan, ito, malapit-lapit na siyang gamitin mga kabatots. Konting-konti lang, magagamit ko na yung bangka ko. Sa dagat naman tayo magtitinda. Yan. Lapit, prepare natin itong bangka ko. Yan mga kabatots. Lapit na lumutang itong bangka. Yan. Oh, kalmada, kalmada, kalmada nga. Yan. Ako lang nag-lettering nito. Yan, yung number na yan. Kabila, wala pong lettering yan. Kasi yan ang pinaka-importante. Kaya po sa Coast Guard. Ang King Rolly. Yan. Tingnan natin dagat mga kabatots. Yung, kalmang kalma. Ay, meron na lumalaot. Ito, yung nakikita ninyo, pukot. Bumabalik ulit ang pukot. Yan. Ito, sinisilaban na yung mga ano, binubunton na yung mga damo para silaban. Yan, unti-unti nang malilinis to. Sana mag-amihan na kasi nangangamihan na eh. Mga isang buwan pa yung mag-amihan na yung tuloy na kalma niyan. Yan. May lumaot. Yan, maganda na. Maos, patag na patag yung dagat. Patag na patag yung dagat. Ito, wala, pangkalibaya ba? Lumaot ba to? Lumaot yata ito, may cooler ah. Ito, may huli. Ito, pangkalibaya Obet. Nasa baba na siya. Marami na nasa baba ngayon mga kabatots. Yan. Kasi kalma-kalma oh. Kasi sa lahat kalmado yan. Ayan, nakapagtitiyan na dito mga kabatots. Ito yung ginagawa ko nung araw. Yung araw na nasa baba ko, ito pinakauna kong trabaho. Aabot ko pa dito yung 10 pisong taytay. Yan. Ang ibig sabihin po ng taytay, ito po yung ginagawa nila, taytay.
Ito po malakayan nila dito. Ayan po tinatawag na taytay. Kitang. Yan, pang-isda. Pero ito lang ginagamit ko ang panghuli ng balagan, yung tinatawag na lobster. Kaya po, ayan, maraming kawil. Ito po mga kabatos, ito po yung tinataytay nila. Tapos sinasakay naman ng kabila. Dito na sinasakay. Tapos pinapainan niya isa-isa nilalagay dito. Yan, yan, dyan nilalagay. Tapos pwede nang i-area yan. Pre, iya, re, iyo. May huli ba?
Hindi pa nakasantimba.
Ay, hindi pa rin nakasantimba. Pero hindi naman lugi na, no?
Hindi.
Ah, meron naman pambigas-bigas, no? Ayan. Eh, ninong, ito, Ninong Maning. Meron din siyang bangka malaki. Kaya lang, hindi makaalis. Gawa ng, ano, kasama ko sa bangka yun, hindi yung bangka ko eh. Ano pa kasi yung tawag doon, yung nahaharangan pa ng mga ibang bangka. Pero yan, pag dire-diretso amihan yan, lahat yan, bababa na uli dito. Hinihintay lang namin mag-amihan eh. Pag nag-amihan, bababa ko na rin bangka ko. Magtitinda na rin ako sa dagat. Pero pag sanay kayo dito, ito, ano lang to, 3 oras lang to. Pag sanay, pero pag hindi kayo sanay magtaytay, naabot ng ano. Ako nung araw, nung nagtataytay ako, inaabot kami ng alas 5, minsan lubog pa ng araw. Bago matapos, matutuwa ka nga sa amin. Simula alas 7, hindi pa kami sanay, alas 7 ah, hanggang alas 5 ang tapos namin. Pero pag sanay na kayo, oh, nako, saglit na lang ito, mga 3 oras tapos na. Kasi isa-isa lang yan. Tulad yan, isa-isa lang nilalagay nila. Yan. Isa-isa lang nilalagay nila. Yun, yan ang kawil. Tapos tuloy yung taytay, tuloy ang tanggal. Hindi po pwedeng walang buhangin kasi pag may walang buhangin, nagugusot, nagugulo. Mahirap taytayin. Kailangan talaga may buhangin. Yan. Ito yung ano, yung isda. Tsaka pambanagan. Ngayon, hindi pa sila nagbabanagan. Pero once na lakuan na naman yan. Ito yung Biyernes, Sabado, Linggo, pwede na sila magbanagan. Titinda lang sa beach. Ako, gagawin ko, mga kabatot, ano talaga. Talagang pa-sure ball tayo. Hindi natin yung amihan season. Bago tayo pumula sa, ano, sa pagtitinda. Para sure ball.
4 na piraso, ganyan.
Ano, banagan, banagan. Banagan.
Hindi,
Ay, pang malalaki, oo. Pang malalaki. Yan mga boss, yan ang trabaho ko nung araw. Inabot ko yung 10 pisong taytay. Dalawa yun, dalawa, dalawa. 10 piso dito, 10 piso dito. Noon araw yon. Pero ngayon mahal na. Nasa, baka may 200 na pa rin ah. May 200 ang bayad na. 200 na ngayon ang bayad ng taytay, isang tao. Di ba dalawa sila? At 400 yun. Yan.
Dagol. Dagol.
Ayun mga kapatos, balik ulit tayo sa dagat. Silip-silip tayo. Silip-silip tayo. Pagmasdan natin lahat mga kapatot. Oh, may nakakalaot na talaga ito. Ayan, tulad dito, ayun, nagtatete sila oh. May nakakalaot na. Tuloy na sana ang kalma niyan. Yan oh. Mga nag-isda yan. Yan, import yung katulong, import yan, si Kuya John. Import, nakatulong. Ayan oh. Mga nakakalaot na sila. Buhay ng mga magdalagat ngayon. Sana wag na ulit magbagyo, mag-amihan na para tuloy-tuloy na laot. Ito, pasyal tayo dito. Hindi tayo pupunta doon, medyo malayo eh. Oh. Sa pupunta ko sa baybay. Dito lang tayo sa papuntang ilog. Hindi sa papuntang ilog, kaya makikita ninyo, konti na lang yung dumi, kaya nililinis na. Para once na pagdating ng amihan season, konti na lang talaga linisin nila. Wala na kayong makikita ng ano, na gayong dumi, yung kahit kapiraso wala na kayong makikita. Kaya once na dumating mga bisita, matutuwa, may engganyo maligo ulit. Kasi maganda na ulit yung dagat. Tapos maganda na rin yung tabing baybayin dagat. Walang dumi. May engganyo na ulit yung mga bisitang pumunta sa aming lugar. Ayan, ito, ayan, may nangangawil na dito. Malinaw kasi yung tubig, eh, oh, malinaw na. <clears throat> Ayan. Oh, sarap na maligo. Oh, pwede na mag-outing nga. Basta isang buwan, pwede na to. Medyo makaamoy lang simoy amihan. Pwede na magbabaan yan. September, October na sa susunod na buwan. Ayan, ayan, konti na ang bisita, konti na yung, ano, yung madumi talaga. O, konti na. Ito, hukay. Hinuhukay niya. Sinisilab nila bago hinuhukayan. Tapos, tinatabunan. Yun, tulad yan, ayan, oh. Diba? Merong silab. Tapos, siya, tatabunan nila. Malinis yung dagat. Kasi dito, ang uso talaga dito ay tapat mo, linis mo. Tapat ng resort, kanya-kanya resort yan eh. Kaya tapat-tapat sila, naglilinis sila.
Kaya mga kabatos, may mga nangangawil dito. Ito yung mahabang baliwasnan na tawagin. Ito, pamantihan. Yan tinatawag na pamantihan. Yan, yung lambat eh, pamantihan yan. Lambat to yan. Lambat. Siguro sira makina nila. Papalitan yata. Ayan, ito mga kabatos, ito yung mga ngawil. Yan, oh, makikita po ninyo ang hahaba ng baliwas na nila. Oh. Oh. Ano kaya nahuhuli ngayon? Ang kabila, ganun din. Oh. Meron din sa dulo. Ay, ano, tuwakang ulit. Ay, nakahuli si kuya ng tuwakang, oh. Ay, ang daming kawil, oh. Liliit. Ang tuwakang. Tuwakang nahuli na tuwakang. Yung tuwakang yung tulad nung nakaraang, ano, nakaraang vlog ko. Yung parang dilis, yung nahuli-uli dito sa ilog. Ay, parang madalang, no? Ito na nakaraang araw, taga ang dami. Nangangalaw pa. Yan, meron namang iba-ibang, meron namang iba-iba. May sapsap. Sari-sari na uli, no? Nasa, ayun, yun, dalawa. Ayan, dami, yun. Baka kasi nalalaglag, oh, sayang. Yung sapsap. Sapsap siya, oh. Nalalaglag. Maliit. Maliit na sapsap, tinatapon nila para mabuhay ulit. Kasi pag nahuli mo agad yon at pinakawalan mo, mabuhay, mabuhay, mabuhay din yun. Pero kung malaki-laki yung sapsap, okay sana. Ayun, mga kabos, uwi tayo. Pero titingnan, taga, ang ganda ng dagat ngayon, mga kabos. Talagang sarap na maligo. Yung mga kalma, sana tuloy-tuloy na kalma, no? Para mapaghanap buhay lahat. Ako, pwede na ako, pag may mahuli dito, pwede akong magtinda. Pero hindi ako dito magtitinda sa beach. Doon ako magtitinda sa, ano, sa bayan. Kasi may tricycle naman ako, pwede ko servisyon. Pero kung makakahuli sila ng Sabado at Linggo, pwede rin. Susubok tayo magtinda sa, ano, sa baybay, sa mga resort. Kasi ito, hindi na mawawala ng ano to. Pag ganitong kalmada, hindi mawawala ng bisita to. Sigurado may bisita. Yan. Kaya, mga kabos, hanggang dito lang po. God is great. Yahoo!
Yeah.